Ito naman ating pinutol para kahuyin. Pinaputol na yan kasi nasa ilalim na, hindi na naaarawan. Tsaka wala naman siyang dahon, ilang piraso lang. So, at kakahuyin na natin to. Mahal ang L P G. Ano din sa kabila. Ito naman. Wala na itong mga dahon-dahon, konti lang. So, pinutol na. Gawin na natin kahoy. Hindi na kasi siya masyadong naaarawan dito. Okay.
Ay, pinutol ko, nakailalim dito na sanga na wala nang pakinabang, pinapaputol na, hindi naman daw talaga ano.
Maghahako tayo ng kahoy, guys.
Ayan o, dahil pa, malalaki pang sisibakin. Ang hirap sibakin, hirap na hirap ako magbiak. Pinagtsagaan ko lang.
Ay, yung malalaki na yun, biyakin mo na yun ng ano. Yung gahita na yun, oh.
Hirap nga biakin. Gano'n na nga, gano'n niya kalalaki eh. Sa gano'n, ayun na. Hirap ano yun, nakakaano naman doon sa ano.
I-change mo yung kuha ka na, gawa ka ng isang kwan. Sangkalan.
Mangga yan eh.
Ano pwedeng sangkalan yung mangga?
Pwede siguro, eh, may makuha pa doon.
Kuha ka ng isang patag.
Oh, sa nakatayo na yun oh.
Hmm. Tama na yun, ha? Huwag mo nang putulin yung, na, yun na yun.
Hindi na yan, yan lang kasi di ba tinuro ko nga sa ito dati. Dito lang siya nakailangan, wala naman yung isang sanga, nakaganon lang talaga, tsaka yun nandoon. Eh. Kaya tatanggal ko na, nilinis ko na nga. Para wala namang nabawas, tingnan mo, wala namang magalaw dyan eh. Wala ko na, eto, konting dahon na ano. Wala namang mga dahon eh. Wala namang dahon yan eh.
Oh, wag, wag mo nang aanuhin to, ha? Baka anuhin mo pa yan.
Alin?
Ito.
Pinapaputol ng isa nito. Eh, halos wala namang nagalaw sa loob. Pinang nilinis ko na. Para mapagmakahoy na rin. Ayun pa nga ang puputulin ko, yung mga
Ang ating trabahador.
tatakbo.
Trabahador. O, konti pa lang ating kahoy.
Dito natin lagay kasi yung tricycle dyan.
Hindi mo makakaisang buwan yung kahoy mo.
Ha?
Hindi mo makakaisang buwan.
Isang taon yan.
Yung ilang piraso lang. Pag nagsaing ka, ilan ang nagaga na ano,
Dalawa.
na sampung pirasong kahoy.
Hindi, magtitipid ka na. Kasi nga, inubos lang talaga natin yun. Para mawala na doon sa gilid. Eh, marami na itong ano, yung ano. Ito, bago ko alam saan ito ilalagay.
Wala, dyan na lang. Pag kailangan mo, kukuhanin mo na. Eh, tag-ula, tag-araw na eh.
Tatalo. Ibibilad ko saan? Bakit?
Hindi, pasok mo na konti niya kay Ocho.
Dito pa napapasimento kay Jerome to eh.
Pangarap ka na lang ba?
Kunti lang mang gagastusin dito. Kailangan dito simento lang ito. Kasi hindi naman kabi, wala namang kabilya dito gagamitin. Puro lang simento.